Makakapanayam po natin sa ngayon si Sir Aguedo Fernandez mula naman po, ano, sa Schools Division Office o SDO po ng Urdaneta City. Magandang gabi po sa inyo, Sir Aguedo.
Magandang gabi at magandang gabi rin sa lahat ng iyong mga tagapakinig, Bombo Marian.
Okay po. Ayun po. Thank you po, ano, Sir Aguedo, sa pagpapaunlak po ninyo ng panayam ngayong gabi. At yun nga po, I understand na kayo din po ay abala at napagbigyan niyo po kami ng inyong oras. So ito po, kamustahin natin yung mga preparasyon or paghahanda po, ano, ng SDO Urdaneta sa papalapit po na start ng Brigada Eskwela po sa June 9, next week na po, araw ng Lunes, sir.
Bombo Marian, ang SDO Urdaneta ay naghahanda para sa pagbubukas ng klase sa June 16, 2025, at bahagi nito ay ang Brigada Eskwela na umpisahan namin sa June 9 hanggang June 13. At nagkaroon ng pagpupulong ang lahat ng mga school heads kasama ang kanilang Brigada Eskwela coordinator at ang focal person dito sa division office upang paghandaan at nagkaroon ng diskusyon tungkol sa kung paano isagawa ang kick-off sa buong lungsod ng Urdaneta City. Magkakaroon ng simultaneous kick-off sa Brigada Eskwela sa Urdaneta City sa bandang alas 9 ng ika-9 ng Hunyo 2025. Kasunod nito o kasabay nito ang lahat ng mga school division offices at ang regional kick-off na gagawin sa Tagudin, Ilocos Sur.
Okay po. So, masabi niyo naman po, Sir Aguedo, na parang 100% na rin po na handa ang SDO Urdaneta sa brigada po sa araw po ng, or Brigada Eskwela po sa Lunes, sir.
Handang-handa na ang SDO Urdaneta City sa pagbubukas at sa Brigada Eskwela. Kung hindi man 100% ay halos 90% ang naging kahandaan na ng ating mga paaralan. At mayroon silang ginawang pre-implementation plan, implementation plan, at post-implementation plan sa Brigada Eskwela. At nagkaroon na ng pag-display ng tarpaulin sa lahat ng harapan ng ating mga paaralan at hinihikayat na ang ating mga stakeholders na makibahagi sa gagawing kick-off at sa buong duration ng Brigada Eskwela upang maglinis, magkumpuni, mag-ayos, at mag-provide ng mga additional facilities na kailangan-kailangan ng ating mga bata to make the learning environment conducive.
Okay po. Ano po yung mga pinaka-activities po ninyo, Sir Aguedo, sa first day sa June 9, sir? Meron na kayong mga siguro timeline or parang mga activities sa unang araw po ng Brigada Eskwela, sir? Tama po, parang yun ba yung may parade, sir?
Oh, sa unang araw, magkakaroon po ng kick-off at bago magkaroon ng kick-off ay magkakaroon po ng parada na iikot sa halos lahat ng ating mga paaralan. Mag-umpisa po ito ng alas 6 para sabihin sa mga naninirahan dito sa Urdaneta City at ang ating mga opisyales na Brigada Eskwela na naman at nangangailangan ng tulong ang ating mga paaralan upang maihanda ito sa nararating na pasukan sa Hunyo 16.
Okay.
At pagkatapos niyan ay magkaroon ng kick-off at tuloy-tuloy na po yan hanggang sa closing ng brigada sa Hunyo 13.
Okay po. Doon po sa sasagawang parada ng mag-start ng 6 a.m., pili lang po ba, sir, yung mga pwede pong siguro sumabay or sumama po doon, sir?
Lahat po ng gustong makilahok ay pwedeng-pwede po. At sa iba naman na hindi naman, wala naman silang sasakyan, ay pwede na silang doon mismo sa paaralan at mag-umpisa na. At habang paparating na ang parada ay saka lang sila lalabas at magbibigay ng kaway para suporta sa ginagawang Brigada Eskwela.
Okay po. Ayan yung mga... Yes, sir. Go ahead.
Mayroon ding konting pakain, pamerienda pagkatapos po ng kick-off at habang naglilinis na o nagkukumpuni na, mayroon namang inihandang konting merienda ang ating mga paaralan.
Okay. Doon po sa mga stakeholders po na iniimbitahan niyo po, sir, marami na po ba yung mga parang nagpapahiwatig na sila po ay sure na na makikiisa po sa June 9 hanggang June 13 na brigada, sir?
Kadalasan kapag malalapit na ang Brigada Eskwela ay marami na ang nagpapahiwatig ng kanilang suporta at partisipasyon sa gagawing Brigada Eskwela. May mga nagdo-donate na rin ng ating mga notebook, papel, ballpen para sa mga papasok na mga learners, lalo-lalo na ang kinder at grade 1. Sinasabay na rin namin dito ang Brigada Pagbasa o yung pagtutok sa mga bata na gusto pang mapaganda at mapaayos yung kanilang pagbabasa at pag-intindi sa kanilang binabasa. Na ang tumutulong dito ay ang ating mga volunteers na mga kabataan.
Okay po. Diyan po sa mga paaralan po sa Urdaneta, Sir Aguedo, marami ba yung mga kinakailangan or na mga makumpuni pong classroom or mga minor lang naman po yung mga kinakailangan mga ayusin, sir?
Halos karamihan sa ating mga classrooms na nangangailangan ng minor repairs, no? Paglilinis, pag-aalis ng mga dahon sa bubong at sa kanal, at siyempre pagpapalit ng mga bombilya at pagpunas ng mga electric fans, at siyempre pagkukumpuni ng mga tubo ng tubig. At kapag may tumutulo naman ay nilalagyan nila ng epoxy o yung Vulcaseal.
Okay po. Pero in general naman, sir, ay lahat po ng mga classroom, paaralan sa Urdaneta ay magagamit naman na po ready sa nalalapit po na pasukan sa June 16, sir?
Yes, ready na yung mga paaralan o classrooms ng ating mga paaralan, 64 schools, elementary and secondary dito sa Urdaneta City, to accommodate our incoming students, elementary and junior and even senior high school dito sa Urdaneta City. Sa mga classrooms na giniba, na inaayos ay hinahabol naman nila at sana ay bago mag-July ay matatapos na ang mga ito.
Okay po. Ito, tanong lang din natin, Sir Aguedo, no? Ina-allow po ba or allowed po ba yung, of course, ano, mga possible po na donasyon kapag Brigada Eskwela, sir?
Ay, welcome na welcome po lahat po ng mga donations in kind or in any form, as long as ito ay makakatulong para makumpuni ang ating mga school facilities at mas lalong ganahan ang ating mga bata upang sila ay makapag-aral. Yung mga upuan ay habang walang klase ay unti-unti na itong kinukumpuni ng ating mga school janitors.
Okay po. Ayan. Eto naman, Sir Aguido, tanong lang natin kung ano pong pinagkaiba nung Brigada Eskwela doon po, ano, sa nasa schedule po ng DepEd, yung Oplan Balik Eskwela naman po na June 9 hanggang June 20 po, sir.
Ay, kasabay po ng ating Balik Brigada Eskwela ay yung Oplan Balik Eskwela program na kung saan ay hinihikayat namin ang ating mga magulang, ang ating mga mag-aral na nasa hustong edad at gustong bumalik muli sa ating paaralan, mapa-formal man o mapa-alternative learning system, ay hinihikayat namin pumunta, magpalista, at makisangguni sa ating mga school officials and teachers para kayo ay matulungan at magabayan po kayo para magiging kumpleto po ang ating mga eskwelahan, punong-puno po ng mga mag-aaral.
Okay po. At tama po, sir, no, kasabay po nung brigada, yung mismong enrollment period na rin po na tatagal from June 9 hanggang June 13. At kamusta din po ito, sir, yung mga paghahanda po ninyo sa mga tatanggaping enrollment po ng mga students sa papalapit na pasukan po, sir?
Sa mga maliliit na paaralan ay mag-umpisa po yan sa June 9 hanggang June 13. Pero yung mga malalaking mga paaralan ay nagkaroon na po sila ng enrollment bago mag-June 9. Noong pang Mayo ay nag-umpisa na po ang enrollment sa ating mga malalaking mga paaralan para hindi po dadagsain pagdating po ng June 9 hanggang 13. At siyempre, kapag mayroon na kaming data, alam na namin kung ilang sections, ilan yung teachers na kakailanganin, at maiprepara po namin ng maayos ang aming school program o schedule ng bawat bata sa isang paaralan.
Okay po. Mas mataas po ba yung inyo pong inaasahan sa ngayon, sir, na number of enrollees po nitong school year 2025-2026?
Taon-taon po ay inaasahan namin yung pagtaas po ng aming enrollment dahil nga meron kaming programang tinatawag naming Oplan Sukisok upang puntahan kahit sa liblib na lugar yung ang mga bata na nasa hustong edad no? At kahit na tumigil na sa pag-aaral o yung hindi pa nakatapos ng pag-aaral na pwedeng bumalik muli sa ating mga paaralan. Kung ayaw naman nila sa formal, ay pwede naman sa alternative learning system at the other alternative delivery modes na mayroon kami dito sa Urdaneta Division.
Okay po. And baka pwede nyo na rin po mabanggit, ano, Sir Aguedo, yung mga kailangang dalhin ng mga magpapa-enroll para for sure matapos na rin po sila ng isang araw kung talagang target po nilang matapos po agad ng makapag-enroll, sir, at di na po pabalik-balik kung sakali, sir.
Kung sakaling magpapa-enroll sila ng kanilang anak, ay magdala po sila ng kanilang school credentials. Kung mag-grade 7, ay dala-dala nila ang Certificate of Good Moral Character at saka yung report card ng kanilang anak, no? Sa mga bagong papasok, kung mag-kinder o kaya grade 1, ay magdala po sila ng kanilang Certificate of Live Birth na galing sa PSA. At siyempre, magbaon po sila ng payong dahil hindi natin alam, sa bandang hapon kasi dito sa Urdaneta City ay palagi pong umuulan.
Okay po. So, dahil nabanggit nyo na po yun, sir, ano, mga ano rin po yung mga, or gaano rin po kahanda kayo doon sa papalapit na pasukan, lalo at itong June 16, for sure po, June onwards to September ay makakaranas po ng maulang panahon po, sir.
Ang aming pinaghahandaan diyan ay ang paglilinis ng ating mga kanal upang ang tubig ay tuloy-tuloy ang labas at hindi po maiipon sa loob ng ating mga classrooms. At siyempre, sinasabihan na natin ang ating mga paaralan na maging mamatyag sa kung ano ang magiging sitwasyon at sundin po yung ating guidelines pagdating po sa suspension ng klase, pagdating po sa tuloy-tuloy na malakas na buhos ng ulan. At nakipag-ugnayan na rin po kami sa ating mga barangay officials na tulungan po kami sa opening, buong linggo yun at araw-araw upang magiging ligtas po yung pagpasok at paglabas po ng ating mga mag-aral sa ating mga paaralan, lalong-lalo na po sa elementary.
Okay. At ayun po, Sir Aguedo, panghuli po, baka meron na lamang po kayong dagdag pa, no, na panawagan or abiso mula po sa SDO ng Urdaneta. Of course, ano, sa nalalapit pong brigada, ganun na rin sa pasukan po sa June 16, sir.
Tayo na po magbrigada, malapit na po ang pasukan, school year 2025-2026 sa SDO Urdaneta City. Magkakaroon po ng parada sa alas 6 ng umaga at magkakaroon po ng pag-ikot sa mga major thoroughfares at sa ating mga paaralan. Nandoon na, na nag-start na ang ating mga stakeholders para maglinis at magkumpuni. At ang huling hantungan naman po diyan sa Brigada Parada ay sa Cabaruan National High School na kung saan gaganapin ang simultaneous kick-off program sa bandang sa oras na alas 9 ng umaga. At tuloy-tuloy po yan hanggang June 13. Kasabay po niyan ay ang aming paglulunsad muli ng Oplan Balik Eskwela na kung saan ay hikayatin namin lahat ang ating mga magulang at mag-aaral na ipalista, enroll, at dalhin po ang ating mga kinakailangang mga papeles upang magiging maayos po yung pag-aaral ng ating mga anak. At pagdating po ng June 16 ay ready-ready na ang ating mga paaralan upang tanggapin ang ating mga bago at lumang mga estudyante na mag-aaral. At sinisiguro po namin na malinis na po, maayos na, at ang unang lesson ay maidi-deliver na sa unang araw ng pasukan.
Okay po. Ayun po, maraming salamat po ulit, Sir Aguedo, sa oras ninyo. At sa mga susunod po na araw, siguro after po, ano, nitong brigada at yung nalalapit na pasukan, sana makapag-update ulit kami sa inyo po, sir.
Okay, maraming salamat din, Bombo Marian, at magandang gabi muli sa lahat ng inyong tagapakinig sa Bombo Radyo Dagupan.
Thank you po, sir.